Ex-boyfriend ni Bea Borres, nagsalita na. "Hindi ako lalayo, gagawin ko ang lahat para sa anak namin." Matapos ang ilang linggong pananahimik sa gitna ng kontrobersya at mga espekulasyon, nagsalita na ang ex-boyfriend ni Bea Borres na si Mirai Yamada upang linawin ang kanyang saloobin at paninindigan kaugnay sa pagbubuntis ng aktres at content creator. Ayon kay Mirai, bagamat hindi naging maayos ang kanilang relasyon at nauwi sa hiwalayan, malinaw sa kanya na may responsibilidad siyang hindi tatalikuran. "I may not have handled our situation the best as of late, but walking away has never been an option for me. I'm here, and I'm going to do whatever it takes to be the best father I can be," mariin niyang pahayag. Inamin din niya na maaaring may mga pagkakamali siyang nagawa sa nakaraan, ngunit handa siyang magbago at magsikap para sa ikabubuti ng kanilang anak. "My daughter deserves nothing but the best, and I will work every day to give her the life, love, and support she deserves. I will do better," dagdag niya, na nagpapahiwatig ng taos-pusong pangako bilang magiging ama. Binigyang diin din ni Mirai ang kahalagahan ng pagbibigay sa kanila ng sapat na pribadong espasyo upang mapagdaanan ng maayos ang maselang yugto ng pagbubuntis ni Bea. "Ready or not, I will answer the call with my whole heart. I hope and ask that we are given the privacy necessary to navigate our situation, most especially the journey of Bea's pregnancy, as smoothly as possible," aniya. Sa huli, ipinabatid ni Mirai ang kanyang pasasalamat sa mga taong patuloy na nagpapakita ng pag-unawa at suporta sa kanila at umaasa siyang mabibigyan sila ng pagkakataong harapin ang sitwasyon ng walang panghuhusga mula sa publiko.